Ah, hello po, hello po mga ka-idol. Ah, andito po ah, kami sa ano sa area na ah, sinabi ni Ephraim yung ito po yung manggahan po na sinabi ni Ephraim sa akin na ah, ayaw rin ayaw rin siya patu- patulugin kasi ah, palagi daw siyang ginagambala ng ano itim na yung itim na nilalang, yung diwatang itim.
Sana na sana uh, sa mga idol kasi marami nang
At saka ah, hindi ko hindi ko rin ah, mapapabayaan yung mga kapatid ko, ah, kapatid ko kasi ah, humiling talaga siya sa akin na magpatulong siya.
uh, sa buhay mga idol. So dumating tayo sa buhay mga idol.
At sana po ay ah, matulungan ko rin siya.
Tama sa
At saka yung ah, kami lang pong dalawa dito ni Ephraim yung magano kasi ayaw pumayag ng ah, diwatang itim kasi nagagalit nagagalit daw yung pumunta kami ni Simo at saka ni sixty-nine.
bigla nawala sa
Ah, parang naano sila.
so, hindi ko na alam kung ano nangyari.
Kaya si Ephraim yung ano hindi nakapag ah, tulog ng maayos.
Akala ko lang mga
Ayaw kasi siyang patulugin.
namin na puti na babae.
At saka si sixty-nine kasi po at saka si Simo, si Lugan at saka si ah, ninety-two ay busy sila ngayon.
Hindi ko alam kung nangyari mga idol. Nanay tatay ko na okay kaya lugar na yun.
Ah, sana po ay ah, maano na po itong ano ng kapatid ko. Ah, ah, shout out nga pala dyan.
Lugar kami na sixty-nine.
Ah, kahit ano yung ano puntahan namin sa mga sumusuporta sa aking channel.
Sa akin,
Ah, shout out dyan ano ah, kay Nur Osman, shout out sa iyo dyan Dol.
sinabi nila sixty-nine. Nag-check ako mga idol.
Ah, Jeneline Alan Rocky, ah, Mona Lisa Mendoza, Idil Carmen, shout out po. Marisa Ablador, shout out. Ah, Arian Umaso, shout out sa iyo dyan. Ninit Galvis, uh, Rosmi, shout out sa iyo dyan Dol. Tsaka maraming maraming salamat sa uh, inyong suporta sa aming mga channel. Uh, siyempre po, huwag niyong kalimutan ha, i-subscribe Bert Strike T V, uh, Ephraim T V, G Chris T V, tsaka Ranel Adventure. At saka si Ranel po hindi po rin nakasama kasi ayaw ayaw rin ng uh, parang ang gustong ipahiwatig ng Diwatang Itim ay yung hindi maingay. Uh, yun ang sabi ni Ephraim sa akin, ayaw talaga siyang patulugin. Kaya kami lang pong dalawa mga ano. Tsaka wag na rin po kayong mag-alala, may dala, dala rin po kaming pangontra uh, sa kanila. Hindi na po kami mag-ano sa kanila.
Sa akin,
Ang gusto lang namin ay ano makausap.
mag-iingat
Kaya shout out, shout out sa inyong lahat dyan. At sana po ay kami ay magtagumpay sa aming ano sa pag pag-usap.
mga na tubunan sa lugar natin. So, hindi ko naman inaantay mag-isa lang mga idol.
Kaya
Baka maulit ang nangyari sa akin.
ah,
So, kasama ko ngayon si Ipul.
Sa kanya dahil uh, hindi pwedeng ako lang mag-isa. So baka magtaka kayo mga idol na wala sila sixty-nine kasi sabi nung uh, napakita sa akin na mas maganda daw kung dalawa na kami para hindi na yung lugar mga idol. Kasi baka malalong magalit yung uh, uh, may-ari ng lugar.
Ito yung ano lugar mga ka-idol na dating ano.
So sila sixty-nine din mga idol, pag alam nila na ganito ang pangyayari, kasama talaga yun.
Kaya balikan po namin.
Pero busy talaga sila sixty-nine mga idol. So alam niyo naman siguro kung kasi naging busy sila.
Ito mga ka-idol.
Uh, ano rin nila mga idol, gawin namin ng mga lugar sa mga lugar sa mga kailangan tayo ng tulong mga idol.
Sobrang uh, tahimik.
Tol!
Oh, okay na, ayos na.
Yan na.
Kaya sana po mga idol. Ilang gabi na ba na hindi ka pinatulog ng ano?
Mula nung nakuha niyo ako,
Ano ang sabi?
kada, kada alas dose, nagpakita sa akin yung uh, itim na tao, yung maliit. Sabi niya, yung napakita sa akin ng pangalawang araw, hindi yun daw, hindi daw yun siya. Kaya pala iba yung boses. Ah, uh, sabi niya na dapat bumalik tayo sa lugar na to para humingi tayo ng tawad sa mga sa mga uh, na-disturbo natin dito.
So ang ang point natin ngayon ay humingi ng tawad sa kanila para ma
Humingi ng tawad sa kanila. Kasi sabi nung nakaitim na kung hindi natin gagawin yun, baka puntahan tayo sa ating tahanan at didisturbuhin tayo. So sa akin talaga yun nakapokus. Hindi ko alam kung bakit atol kasi wala, wala akong malay nung nangyari yung kaganapan sa inyo.
kaya nga kaya sa kaya oh may ano pangontra.
So sinabi niya na dapat mag-ingat na tayo sa pagpunta dito. So nagdala tayo ng pang
Kaya sana ay may mag, makausap natin yung kahit isa sa kanila.
pangontra sa kanila. Mga ano talaga makita natin kahit isa lang sa kanila. Kahit yung tumulong sa atin.
Kahit yung isa lang po mga ka-idol. Ah, makausap namin.
Kaya medyo madilim talaga dito sa lugar natin mga idol.
Kaya yun, sobrang ano. Pati yung balahi, uh, balahibo ko mga ka-idol ay tum tumatayo
Tumatayo talaga, pati ako idol. No. May mga gumagalaw sa paligid mga idol, hindi namin na
na hindi namin na
alam kung ano nangyari sa paligid.
alam kung ano.
Pero lakasan natin ang loob mga idol kasi pag hindi natin nalakasan natin ang loob, baka hindi ako makatulog ng ilang araw mga idol, baka masira yung mata ko.
Kaya kunting ano lang, kunting ingat lang mga idol. Sa
Ito, parang mga idol. Hindi ko talaga alam yung nangyari sa atin tol ba nung pumunta tayo dito kasama si Sisian kasi iba talaga yung lugar na napuntahan ko. Ang akala ko isang lugar na napakaganda at maraming tao nakatira.
siyempre uh, ano kasi yun,
Siyempre, nandun kayo sa lugar na nakita ko. Nandun kayo, lahat ng pamilya ko nandun.
parang inaano ka lang,
Walang problema na nangyari doon. Puro na lang, puro na lang ngiti. May magagandang babae pa na nakaputi.
yung mina minamalikmata.
So, ano nga? Pag ito na pahinga muna ko.
Uh, puno ng puno ng mangga mga kaidol.
Ito. So, ito mga ano, ano nila.
Sobrang sobrang tahimik ng paligid.
Hindi talaga tayo pwedeng mag, ah, hindi mag-ingay dito kasi kasi sabi ng uh, nakaitim na dapat pag pupunta tayo dito, tahimik lang tayo kasi hindi natin nakikita ang ating kalaban.
Hindi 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 dapat ano, hindi raw dapat maingay. Kaya
Oh,
masid-masid muna kami.
tara. Ang abandon na itong lugar na ito. Sobrang dami ng gamit.
So mga kaidol. So, yung mga kaidol, parang ano, kinikilibutan ako mga kaidol.
Akin talaga yung pagdadaan ito.
Yung dinadaanan namin mga kaidol ay ah, kahit sanay kami sa bundok ay ngayon pa rin, ngayon pa ako nakaramdam ng ah, kaibahan na papunta kami sa ano sa lugar.
Sobrang dami ng ito.
Kaya parang parang natatakot ako mga kaidol ah. Pero sa
Ano mga langgam.
sa para sa kapakanan ng kapatid ko ay gagawin ko pa rin yun kung ano ang dapat gawin. Na
Sabi niya kasi, ano na, ito kami magpahinga muna kami kasi parang iba talaga yung pakiramdam namin dito sa lugar.
parang ano ah, parang may parang may nagmamasid, parang ito kasi mga kaidol na yung tumatayo yung balahibo namin ay pakiramdam namin may nakatingin sa amin mga kaidol.
Parang may umiihip sa
Kaya
Lakad tayo ng konti ito.
ta, mga ka, iba talaga ang pakiramdam ko tol.
Mas lalo bumibigat yung katawan ko.
Malayo pa tayo sa mga punong kahoy, tol.
Pakiramdam ko mga idol parang may ano tumitingin talaga sa amin. Kasi sobrang tahimik ng lugar. Ano ba pakiramdam mo?
Bigat, bigat sa katawan.
Kinakabahan ako tol.
Ano? Ako rin kinakabahan ako, tol. Kasi salamat at sumama yung utol ko sa akin mga kasi.
Sana po ay ano, parang tahimik ang paligid. Ayun si si Utol Ephraim mga kaidol ay hindi nakapagsalita kasi iba rin ang pakiramdam niya. Parang may nagmamasid talaga.
Kasi dalawa tol kasi ibang klase sa naramdaman ko nung pumunta ako mag-isa mga idol.
Yun sana po.
Kahit hindi na rin yun. Ito yung naramdaman ko tol nung pumunta ako dito. Sobrang uh, bigat. Parang palagi may nakadagan sa akin.
Ngayon lang ako nakaramdam ng ganito ah.
Parang kang yun.
Iba talaga yung ano mga kaidol. Iba yung explore, iba yung exploration sa ano, sa bandid, uh, bandido at sa ganitong uh, ganitong sitwasyon mga kaidol. Kasi pag nag-explore kami, uh, pag bandido ang aming sasagupain ay ay ito kasi mga kaidol, kung bandido ang aming makasagupa ay tumatayo tumatayo yung balhibo ko. Hindi tumatayo para sa ano, natatakot, tumatayo yung balhibo ko mga kaidol sa mga bandido para lumaban. Yung lumalabas yung tapang ko mga kaidol. Pero sa ganitong sitwasyon mga kaidol ay parang yung tapang ko parang oh, mauubos ah.
Iba talaga yung pakiramdam ko.
Kaya ano, dapat mangyari sa ano. Kasi mga kaidol ay nakakatakot naman to. Kung hindi lang para sa kapatid ko, ayaw ko talagang sumama. Dahil mahirap to. Kaya sana po mga kaidol ay masolve na tong problema na to. Kasi di naman ako makapapayag na uh, gabi-gabi ay hindi makatulog si Ephraim. Kaya mga kaidol ay sana po ay maano.
Tol, parang di ko makontrol yung mga balahibo ko.
Parang hindi ako makapagsalita tol kasi kinakabahan talaga ako tol kasi sobrang tahimik talaga.
Iba kasi yung takot sa ano. Ah, iba kasi yung tapang sa galit at saka tapang sa ano.
Takot na ako tol kasi naranasan ko na yung nangyari sa akin.
Yung mga ano, mga kaidolo. Hmm. Tingnan niyo, tingnan niyo. Tingnan niyo. Hmm. Parang nakakatakot ba? Nakakatakot talaga mga kaidol. Anong gawin natin to?
Kasi diyan ako na hindi talaga diyan ako nabibigatan sa pakiramdam. Kung talaga ako nabibigatan yung pakiramdam ko kasi tuwing dadaan tayo dyan, dyan, dyan kasi yung isang puno dyan. Malaking puno dyan.
Yung malaking puno?
Yan, yan, kita mo yan. Ito, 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 ito. Yan, kita mo yung nasa gitna na malaking puno ng mangga.
Saan banda dyan?
Yan, yan yung malaking puno ng mangga.
Saan banda? Yung malaking puno?
Hmm. Yan. Diyan ako nabibigatan ng pakiramdam kasi
Bakit ano, ano ang andyan?
hindi ko talaga alam. Pinuntahan ko yan kanina. Yung nakatalikod ng kamera. Nilapitan ko kasi baka may tao, wala naman. Pero bumigat talaga yung pakiramdam ko nung lumapit ako sa puno. Yan, gumagalaw yung mga ah, sa, ah, sagbot tol. Yung sagbot tol, yung galaw. Sagbot ng galaw.
Parang nga.
Galaw ang sagbot tol. Ang sagbot ng galaw. Tangina tol.
Dah.
Nandiyan na naman yung kwan tol.
Diyan.
Tang itim tol.
Diyan naman yan.
Ina.
Ang gawin natin?
O kaya, ano kaya nga?
Yan mga kaidol, oh.
Nandiyan na naman yung nakaitim na puta.
Yung nakaitim, yung nakaitim na ano.
Tol, problema na naman to tol.
Ano gawin natin?
Ano tayong mag eh? Baka meron niyang gustong sabihin. Baka may gusto sabihin mga idol.
Parang, parang may gustong ipaiwatig yung taong nakaitim.
Tol, tol!
Sumuna!
Ano ka? Atas, tol, atas, tol, atas, tol.
Tras, tras.
Atas, tol. Ang sama ito, ano semua?
Ano to ah?
Ano ito, ito, tol ah.
Murag na ni gusto ipa iyo.
Ano ang nitabo sa kadati, tol.
Oh, tudlo.
Itulo, tol.
Nagitudlo, tol, nagitudlo.
Ay, kitudlo.
Sa ka nagitudlo, mga idol, nagitudlo. Ina. Sa may tuyo nimo sa mua? Tudlo, tol, nagtudlo, sige, tudlo, tol. Sige, balik, tudlo, tol. Ay, ay, tol, ay, balik, ito, ito, ito. Tol, sige, tudlo. Tol. Sige, tol, tol. Sama na kami. Ano sa dito sa Tapos na. Sige, tapos, tapos. Wala. Wala. Wala, tol.
Kuna.
Wala, wala. Bakit tinuturo niya? Bakit ang parang tinuturo, tinuturo niya?
Dito yung tinu ano? Tinuro niya. Ano kaya gusto ipahiwatig nun?
So yan mga idol, meron gusto ipahiwatig yung nakaitim. Alam ko meron yung, meron yung gusto ipahiwatig kasi meron siyang tinuturo. Yung kinak-, yun yung kinakatakutan ko tol kasi yung kalaban natin hindi natin nakikita.
Parang lulubog lilitaw yung
Pero alam ko kung bakit hindi sila lumapit ng gusto sa atin.
klaseng linalang ah.
Kasi meron tayong pangontra sa kanila. Ala-, alam kong mararamdaman nila yung pangontra natin.
Yung mga ka-idol ha. Hindi sila makalapit ng masyado sa amin kasi ah, may dala rin kaming pangontra sa kanila na hindi sila makalapit ng maigi.
Ano tol?
Ano may ano?
Gumalaw. Tato, tato.
Ano?
Ito mga idol. Ayan, tara tayo.